Namangha ang hari at niyakap ako.
Mabuting panahon itong pagdating mo. Ikaw ang general ng hukbong dadalo sa bayang Krotonang kinubkob ng Moro.
Nag-upuan kami't saka nagpanayam ng balabalakit may halagang bagay. Nang sasalitin ko ang pinagdaanan sa bayang Atenas na pinanggalingan. Siyang pamimitak at kusang nagsabog, nang ningning ang talang kaagaw ni Venus. Anaki ay bagong umahon sa bubog, buhok na naglugay sa perlas na batok. Tuwang pangalawa kung hindi man langit ang itinatapon ng mahinhing titig, o ang luwalhating buko ng ninibig, pain ni Kupidong walang makadakip. Ito ay si Laurang ikinasisira ng pag-iisip ko tuwing magunita, at dahil ng tanang himutok at luha, itinutono ko sa pagsasalita. Anak ni Linceyong haring napahamak at kinabukasan ng aking pagliyag, bakit itinulot langit na mataas na mapanood ko, kundi ako dapat? Salamat at noong sa kinabukasan, hukbo ko'y lalakad sa Krotonang bayan. Sandaling pinalad na nakapanayam, prinsesang bumihag ni ring katauhan.